Kabundukan, ayan. Sobrang taas. Oh, para lang guys, mapakita ko sa inyo ang kagandahan ng kabundukan, ang tanawin dito. Eto, tingnan nyo guys ang itsura ng kabundukan dito. Dito kami sa kabundukan, kasama ko yung pinsan ko guys, oh. Tingnan nyo naman, inaakyat namin guys. Ayan. Tingnan nyo ng maigi. Para maniwala kayo, taga-bundok kami guys. No. Ayan. Ah, ang dulas guys, sobra. Sobrang dulas. Oh, ayan ha, kitang-kita nyo guys. Legit. Sobrang taas ng inaakyat namin. No? Grabe guys, kitang-kita nyo yan. Oh. Ha? Solid guys ha. Para lang sa inyo, makita nyo kung ano yung lugar namin. Tingnan nyo ng maigi guys. Oh, ang laking puno yan oh. Tabi po. Pinapasok namin oh. Kikita nyo yan. Grabe guys. Oh. Tingnan nyo naman guys. Oh. Kita nyo yung pinapasok namin guys. Sobra, di ba? Para sa inyo yan. Shout out sa mga makakapanood nito. Oh. Yan yung naman nilalakaran namin guys. Oh. Saan pa kayo guys? Di ba? Solid. Di ba guys? Naghahanda na. Para dun sa mga pupuntahan namin guys. Grabe. Papakita ko sa inyo kung gaano to kataas guys. Para sa inyo to. Ginagawa kong video. Ano namin. Oh. Makala nyo guys, nagbibiro ako. Kaya kabundukan yan guys. Oh. Tingnan nyo. Kitang-kita nyo guys. Para sa inyo itong ginagawa kong content guys. No? Niikot natin yung probinsya ng namin dito, no? Kaya ayan oh, kitang-kita nyo, ang lakas ng hangin guys, oh. Galawan yung mga puno. Oh, kung nasaan ako? Oh, taluktok ng bundok. Oh, Kita nyo yan? Paligid yan. Kitang-kita na namin yung mga bahay dito, guys. Kaso hindi namin may ano kasi medyo malabo yung camera. Kaya guys, para sa inyo itong lahat. Bahala kayo dito mamaya. Kung ano itsura. Oh. Grabe, ang taas lang ng araw dito, guys. Oh. Meron pa kami nakita ditong bahay, guys, oh. Sira-sira na, oh. Shout out sa may-ari nito. Oh, tingnan nyo, guys, kung nasaan kami. Oh. Taluktok ng bundok. Ayun pa, bahay pa, guys, oh. Ayun yung ano ko. Pinsan ko, oh. Oh. Grabe, oh, mga. Kitang-kita nyo naman yan, oh. Galawan ng galawan. Oh. Guys, oh. Puro sagingan dito. Ang daming puso, oh. Oh. Ikaw, insan, ano masasabi mo dyan? Sa dami niyang sagingan na yan. Sino kay may-ari na ito? Ha?
Yan, hindi ko alam.
Ayan. Grabe, oh, guys.
Binagyo na eh.
Oh, bagyo na dito, oh. Tumba na yung mga saging, guys. Oh. Kita nyo naman yan, guys. Oh, taluktok na. Di lang makita yung talaga pinakapaligid niyan. Oh. Ayan yung alaga namin. Oh.
Buti pumatag na nga dito.
Ay. Oh, ayan yun yung go. Oh.